Sunday night na! Bubble Gang! Welcome natin ang mga guests natin mga bubble ngayong gabi. Si Elle Villanueva at ang nagbabalik ng Bubble Gang, Diana Zubiri! Uy, bumati ka naman. Ang daming naghihintay sa'yo.
Hello, mga kababo! Maraming salamat sa pag-welcome niyo sa akin.
Ay, ayun! Simulan natin ang isang gabi ng masayang game. Pau!
Yes!
Paano ba laruin to?
Okay, <laughs> nakita nyo yung mga bagay dito sa table. Ang gagawin nyo lang, bawat isang player, pipili ng isang bagay.
Mm.
Tapos, bubunot dito sa box hawak ni Direk Toy ng pangalan ng lahat ng players natin. Objective, kailangan ma-describe nyo o ma-connect yung hawak nyo na bagay dun sa pangalan na mabubunot nyo.
ten seconds lang to, ha?
Yeah.
Kung sino yung walang mabuo, nako, talo ka agad dyan pagka inabot kayo ng timer. Tapos, pwede rin kayong matalo kung halimbawa hindi maganda yung ginawa niyong connection o kaya medyo pilit. Nako, may, may tulog din kayo niyan.
Ayan, may tulog kayo. Ang mga judges natin ang pipili kung meron ba nga, kung have ba o walay ang inyong mga ano, ang mga connect-connection.
mm-hmm. Oo.
At uh, dalawa sa judges natin ay si Direk Toy at ako.
Oy, kung ready na kayo, simulan na natin. Sino gusto niyo mauna?
Sino? Oh, si Ana na agad.
Si Ana! Si Ana!
Nag-raise ng kamay.
Pili ka ng object. Since una niyan, ikaw ang unang bubunot.
Ikaw ang unang. Okay, kita mo? Na-connect agad.
Sige na, bunot.
Habay, habay. Up. Tingnan natin. Akin na. Up. Ang nabunot niya ay si Diana.
Oh!
Ready?
Timer starts now!
Si Ate Joy ay parang unan dahil malambot ang kanyang pagkatao at masarap sandalan. Wow!
Hindi na pwedeng kunin yung una na. Ang next natin, hindi, si Diana na. Kasi siya yung, ano, siya yung nabunot eh.
Tama, tama.
So might as well.
Sige, sige, sige.
Pili ka na ng object.
Oh, pipiliin ko yung talong.
Talong!
Ay!
Tingnan natin kung kaninong talong eh, kaninong pangalan ang mabubunot.
Talong?
Hop!
How?
Siyempre, pag, pag-usapang talong, <laughs> Kokoy!
Oh my God!
Koy, koy, koy! Koy, halika dito.
Koy, dito ka, dito ka! Para makita, talong! Para makita ni Diana yung ano.
Para ma-inspire?
Para ma-inspire.
Okay, ready? Excited ka, Kokoy. ten seconds and timer start!
Ang talong ay parang si Kokoy. Dahil pakiramdam ko, magiging mahaba ang kanyang buhay!
Okay! Okay, Kokoy na next.
Pili ka na ng object.
Ito.
Hollow block.
Ah, Sige, kay Pao.
Para kay Kuya Betong.
Sa akin. At, ayun oh, hollow block. At, ang napili niya ay si L.
Oh. Ayusin mo. Ayusin mo ah.
L. Okay.
Ah!
Timer starts now!
Now!
L. Ang iyong irog. Yung muscle niya, parang hollow blocks.
Wow!
Ikaw na pipili?
Ah.
Mosquito killer or swatter?
Oh. Pakita niyan, L. Si L at si
E A!
Hawakan mo, tapos i- i-on mo, tapos didikit mo sa kanya.
Ayan.
Okay, ready? ten seconds. Timer starts now!
Si E A ay parang swatter, nakaka... Nakakanginig ang kanyang mga tingin.
Okay.
Reset. Ikaw naman pumili.
Ako, isang bote, isang boteng mantika.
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 Isang boteng mantika. Tingnan natin kung uh, umubra ang pampadulas mo.
Oy!
Kay Charis.
Yes!
Yan na.
Ready? Timer starts now!
Alam mo, Charis, nung una kitang nakatrabaho, ang pawis mo ay parang nagmamantika.
Pwede namang madulas ang personality ko.
Hindi, ibig sabihin, ibig sabihin, ganun ka ka...
Huwag ka na mag-explain.
Nagmamantika sabi mo eh.
May tulog ka. Parang mantika. <laughs> Object muna.
Plastic.
Ayan na.
Tingnan natin kung ang plastic at si Buboy.
Buboy.
Boy, yan, ready? Meron kang ten seconds siya. Timer starts now.
Si Buboy as a friend, napaka-supportive.
Pwede yan, pwede yan. Supportive.
Ikaw naman pumili ng object.
Sige. Ito na lang, dito na lang sa pinya.
Yan. Okay, sige, bunot.
Tingin nga ng mabubunot mo, Buboy. Tingnan natin. Aba, umayos-ayos ka, Buboy, dahil...
Iba na lang.
Dahil ako ang nabunot mo.
Nakabunot ka ng judge.
Nakabunot ka ng judge.
Kaya good luck.
O, sige.
Boy, good luck.
Wala nang timer-timer, sabihin ko na agad.
Oh.
Parang ang pinya.
Sige, ready, go.
Oh.
Pinya ka pogi.
Ah! Panalo! Panalo!
Pwedeng isa pa?
Oh,
Isa pa!
Ang pinya nito ay parang isang tao.
Oh.
Si Beto.
Bakit?
Pinya ka matanda.
Rekta. Happy?
Sige. Sige, dahil hindi ka pa nabubunot, ikaw naman. Okay, ay, kami ni Toy Mitch hindi.
Ayan, sapatos.
Ano muna?
Sapatos. Oo.
Oy!
Tingin. Wop, makikita ni Beto. Wop!
Hoy, ako!
Ay!
Oy.
Si Ana.
Si Ana.
Okay, ready? ten seconds. Timer starts now.
Ana, pag nakikita kita, minsan ang sarap mong mahalin, pero minsan ang sarap mong sapatusin.
Wala kang ribat?
Dalawa na lang naiwan, si Cheska at si Matt.
O, pili ka muna. May patis, may mangga.
Pancake na lang. Okay.
O, bunot ka naman. Sino?
Bunot ka kung sino?
Oh!
Okay na, patingin. Wop! Aba, sakto.
Oh.
Oh, the birthday boy, man.
Ah!
Birthday boy, birthday boy.
ten seconds para i-compare at i-connect ang pancakes kay Matt. ten seconds, ready, start now!
Ang pancake parang si Kuya Matt. Fluffy, pero siguro masarap din sa umaga.
Hindi, joke lang yan!
Wait lang!
Eto na ang birthday boy.
Tignan ko.
Ayan, lapis.
Lapis.
Ayan.
Oh. Ayan na. Cheska na lang.
Si Cheska, si Cheska tayo.
Cheska na lang. ten seconds. Timer starts now.
Si Cheska parang lapis nung Sabado eh.
<laughs> Bakit?
Kasi parang siya yung gumuhit ng gabi ko.
Oh!